Nagdugo siya dun sa airport. At saka para ako naliligo, basang-basa yung jacket ko. Ay nga, iniiyak ko eh. Gusto ko magpasaya ng tao kasi yun naman ang aim ko. Sabi ko nga kahit taplasin lang ng konti, okay na yun. Hindi daw pwede. <laughs>
So recently po ay napabalita na may malalang condition po ngayon si Ate Gay. Actually, nabalita po to sa KMJS. So papanoorin po natin yung video, magbigay po tayo ng ilang inputs. Again, this video is for awareness and lahat po ng revenue na mapupunta sa video na to ay i-donate natin kay Ate Gay.
Hindi mo ba kilala?
Michael Jackson?
Ano, iiyak ka na naman?
Yung mga banat talaga ni Ate Gay talagang patok yan sa masang Pilipino kasi talagang nakakatawa po yung mga ginagawa niya, yung mga impersonation niya.
Hanggang nito lang nakaraang linggo, nakatanggap kami ng mensahe.
Si Ate Gay kasi ay nasa ospital ngayon at kakatapos lang ng biopsy niya kahapon at lumabas nga na meron siyang parotid tumor.
Okay, so ang salita pong biopsy, again, ginagawa po yan para inspeksyonin or pag-aralan yung mga tissues sa katawan, specifically kung merong bukol or kung merong infection. So, parotid po, na tumor daw yung finding sa kanya, ibig sabihin meron po siyang bukol dito sa parotid gland. Dito po yung banda kung saan tayo nagkakabeke nung bata tayo. So, madalas po kasi dyan magkaroon ng mga pamamaga, magkaroon ng mga bukol, either benign or cancerous. Also, kung maalala nyo, yung sakit po na beke, usong-uso yan dati. Pero ngayon po nabawasan na yung mga kaso niyan kasi po pinalaganap na yung pagpapabakuna ng MMR, yung measles, mumps, rubella.
Si Ate Gay nagpaunlak ng panayam sa tinutuluyan niya ngayon sa Quezon City. Hindi katulad ng nakasanayan, ang humarap sa aming team, matamlay na Ate Gay.
So, kita natin si Ate Gay, meron pong bandage dito, no, sa leeg niya. Tapos, bagsak po yung katawan. Halata pong nanghihina siya at nanglulupaypay. And medyo nabawasan din po yung kanyang timbang. Parang hindi to parotid kasi pag parotid tumor, dito siya tutubo dapat. So, medyo unahan ng tenga. Ka-level lang ng tenga, pero yung kay Ate Gay dito siya eh, sa bandang leeg. Baka ibang klase po ng tumor to, hindi lang to basta-basta parotid.
Ang lagay ko ngayon is mahirap kasi meron akong bitbit na malalaking bukol sa leeg. Doon ako nahirapan. Mas hindi ako hinihingal. Kesa kasi igalong ko, baka dumugo. Para ko robot na lang.
So, limited din yung mobility niya, no? Obviously, kasi nga may malaking bukol na nakaharang sa kanyang leg. So, hindi siya makalingon ng maayos and hindi rin siya makapaglakad ng maayos.
Nitong Pebrero raw, nung unang napansin ni Ate Gay na may tumutubong bukol sa kanyang leeg.
So, kung February, 7 months, medyo mabilis-bilis pong oras yan or time interval ng paglaki ng bukol. Usually, nangyayari yan kung di man sa benign, baka sa mga cancerous or sa mga malignant na bukol, yung ganyang kabilis. So, dito, no, sa picture na to, medyo obvious na, no, na talagang may asymmetry sa kanyang muka. So, ibig sabihin, hindi pantay yung kanyang muka. Pag tingnan natin, pati yung pisngi niya, parang apektado din. And makikita natin na yung bukol is dito pa lang nagpapakita kung nasan talaga yung parotid, kung nasan yung parotid gland dito sa may bandang pisngi. Pero yung leeg na parte, hindi pa masyadong affected sa time na to.
Hindi pantay yung mukha mo, pa-check mo yan. Nagpa-ultrasound ako, nagpa-CT scan ako. After CT scan, magpa-biopsy daw po. Ang findings is benign.
Nung time na to, ang binayopsy is, I think, yung area na may bukol talaga. So, kung binayopsy siya sa parotid gland, posible talaga na pwedeng mag-appear as benign or pwede rin naman mag-appear as malignant. Kasi po kapag parotid, sinabi natin kanina, pwedeng benign yan or malignant. Pero kasi pag parotid gland tumor, mas karamihan po ng mga tumor na tumutubo sa parotid ay benign talaga. Although kung benign po yung naging findings, dapat po talaga a-advisean siya ng doktor ng follow-up. Kasi po, lalo na kung mabilis ang lumalaki yan, pwede po kasi yan i-biopsy ulit. And after ng second biopsy, pwede po magbago yung findings na yon. So mahalaga po sa stage na to yung follow-up sa doktor natin kasi continuous care po ito. Hindi porket sinabing benign ng doktor and ito po yung mga gamutan, hindi na tayo babalik sa doktor. Dapat po bumalik tayo lagi.
Kahit hindi pa nawawala ang kanyang bukol, si Ate Gay bumalik sa trabaho.
Talagang alam ko yung mga racket nito talagang sunod-sunod and gustong-gusto niya yung ginagawa niyang pagpapatawa or entertainment. May mga ganyan po talagang tao na nandyan yung passion nila. So kahit may naramdaman sila, tuloy-tuloy sila sa pagtatrabaho.
Nito nga lang nakaraang buwan, lumipad pa siya pa Canada.
Ayoko naman kasi ma-breach of contract, kaya tinuloy ko yun. Nung umalis ako, maliit lang siya. Medyo lumalaki na siya. At saka nagbi-bleed lang nagbi-bleed.
Yung pagbibleed po or pagdurugo ng mga tumor, isa po yung senyales na hindi yan basta-basta benign. So kaya po nagdudugo yung mga tumor kasi posible na kinakain na ng bukol yung mga surrounding na blood vessels. So again, dito sa leeg natin, napakarami pong blood vessels niyan. And kapag kinain po yan or kapag inipit yan ng bukol, pwede po yan masira and pwede mag-cause ng pagdurugo.
September 6 and September 7, nasa GenSan ako for Teacher's Day, and September 8, uwi ko Manila. Nagdugo siya dun sa airport. At saka para ako naliligo, basang-basa yung jacket ko.
So sa picture po na to, nakita natin na yung appearance ng bukol ay medyo hindi ganun, di pangkaraniwan. Medyo aggressive and kita natin na talagang irregular yung kanyang shape, bukol-bukol, and may mga areas na nagdurugo. So yung surrounding din na balat namumula. Tapos yung area dito na yung dati, I think ito yung dating binayopsy sa kanya, yung parotid mass. May bukol pa rin na onte, pero ngayon, this time September, mas dito na halata yung kanyang bukol.
Tapos nung pag-uwi ko, diretso na ako sa doctors. Na-admit po ako. Siguro naka 5 times akong laboratory. Tapos dalawang CT scan. Tapos dalawang biopsy.
Ayun, laki na dito.
Ang bilis, ang bilis po ng paglaki. February hanggang September, ganito agad kalaki. Talagang most likely malignant po ito or cancerous po itong bukol na to. Kasi yung ganyan po kabilis, hindi po yan basta-basta nangyayari sa mga benign.
Hanggang nadiskubre na ang naunang inakalang benign na tumor na tumubo sa kanyang leeg, malignant pala. Ibig sabihin, cancerous.
Ang ating working diagnosis is nasopharyngeal carcinoma with extension sa kulani sa leeg niya.
So, nasopharyngeal carcinoma, very common po yan sa ating mga Asian, mga Pinoy, sa mga Chinese. And pwede po yang makuha sa iba't ibang uri ng karamdaman. Pwedeng dahil meron kang viral infection before, or ikaw ay naninigarilyo, uminom ng alak, and also kung malakas po kayong kumain ng mga processed food. Sa mga processed food po kasi may mga chemicals po yan minsan na nagtitrigger ng pagbubuo ng mga cancerous na cells. Again, from the word na nasopharyngeal, ibig sabihin naso, sa bandang ilong po yan nagsisimula, and pharyngeal sa may bandang lalamunan. So, dyan po nagsisimula yung bukol and then kumakalat din po yan sa may eustachian tube or dun sa may area ng pandinig natin, sa tenga. And dahil nga po nagsisimula yan sa ilong, pwede pong ang mga pangunahing senyalis niyan ay pagdurugo ng ilong. Paulit-ulit na pagdurugo ng ilong, pwede po yan. O kaya yung lagi kayong merong sipon or laging may sore throat o kaya parang merong nakabara lagi sa tenga nyo. Yung iba naman nagkakaroon lagi sila ng sipon na yung sipon nila hindi ganun ka-common yung amoy. Parang may masangsang na amoy yung sipon nila. And yung iba naman parang nagkakaroon ng tinnitus or nabibingi sila. So ito po actual case po ito ng isang patient na sa 35 years old na nakakaramdam daw ng pagbabara ng tenga niya. So parang hindi daw pantay yung pandinig niya. So ito po ay isang MRI na may contrast. Imagine po ninyo, nakatingin kayo sa may bandang, so nakahati po yung ulo tapos titingnan niyo po yung area na to. So ayan, ito yung ngipin ng pasyente, ito yung mukha niya, nandito yung mukha, tapos nandito yung batok na area. Tapos ngipin, tapos pag nakita natin dito sa may bandang lalamunan, tsaka likod ng ilong, may mga ganto-ganto po, may mga bukol-bukol na mas maliwanag yung kulay niya, mas maputi yung kulay. Ibig sabihin, kumakapit po yung contrast. Kung kumakapit po yung contrast, ibig sabihin, merong something dyan. May namumuong bukol. So dito po may namumuong bukol, and yung mga bukol po na yan, actually, part po yan ng nasopharyngeal carcinoma. Tapos may mga parte din po dyan ng mga kulani na nagkakaroon ng necrosis. Ibig sabihin po, yung mga kulani na yon nagkakaroon ng namamatay na yung mga kulani na yon. Kaya namamatay kasi kinakain na rin siya ng cancer. So kalat na po siya dito banda, sa may muscle dito. Tapos kumakalat po siya dito sa may bandang leeg. So probably ang nangyari po kay Ate Gay, nagsimula po dito yung mga kulani niya sa may bandang parotid. Kaya yun yung unang nagkaroon ng bukol. Pero eventually, mas kinain po yung dito niya na parte, yung mga kulani po dito. So ito po another case naman, ang pasyente nito nahihilo daw. So kita natin sa kanang parte po ng leeg niya or ng nasopharynx niya, andun yung bukol. So again, ito po yung ilong. Yan po yung ilong, no? Tapos ito po yung sa may bandang sinuses. Tapos sa bandang kanang parte po ng likod ng ilong, nakita po natin nandyan po yung bukol. So ito po yung bukol.
So, kasi kapag kinumpara natin sa kabila, mas malinis and mas plain. Dito po parang may mga irregularities yung tissues niya dito. And pag inakyat po natin, medyo abot na rin po yung parte ng utak ng pasyente. So, I think ito yung isa sa mga sanhi kaya nahihilo yung pasyente. So, medyo mas kalat na po yung bukol sa pasyenteng ito.
Masakit pakinggan na may cancer ka, mamamatay ka na. Yung hindi ka naaabot ng 2026. Sabi ko nga kahit tapyasin lang ng konti, okay na yun. Hindi daw pwede. <laughs>
Okay, so hindi po pwedeng basta-basta operahan yung sa case ni Ate Gay kasi nga sobrang kalat na nung bukol and sobrang komplikado po niyan and hindi po yan operable. Walang chance na matanggal siya completely by surgery dahil po kumakapit na and kumakalat na dun sa mga importanteng ugat sa leeg. So isa po sa mga kailangan gawin kapag ganito na po kalaki yung bukol is chemo and radiation therapy. So sa chemotherapy, tatry po natin na paliitin or patayin yung mga cancer cells. Ganun din po sa radiation. Sa radiation, sinusunog natin or pinapatay natin directly yung mga cancer cells.
Ang tanging paraan daw para mapabagal ang pagkalat ng cancer cells ang sumailalim siya sa radiation o hindi kaya chemotherapy. Pero tinututulan ito ng kanyang pamilya.
Okay, so isa sa mga problem is yung ayaw yata payagan, no, si Ate Gay ng family niya. Kasi nga siguro may history na before ng cancer din sa family nila and nakita nila yung paghihirap after or habang ongoing yung chemo. So naintindihan po natin na mahirap yung sitwasyon and talaga pong nakakatakot kasi nakikita natin, totoo naman na merong mga side effects ang chemo and radiation therapy. Manghihina yung pasyente, pwedeng magsuka. Pero lahat po ng mga side effects po kasi ng chemo and radiation therapy ay temporary lang. And lahat po ng ito ay pwede pong i-manage ng mga doctors. May mga binibigay po tayo dyang management para ma-lessen yung mga expected na side effects. Again, ang side effects po kasi ay senyales talaga yan na gumagana po yung gamutan sa pasyente kasi pinapatay yung cancer. So, dahil sa proseso ng chemo and radiation therapy na pagpatay ng cancer, minsan nanghihina din yung pasyente. Pero again, temporary lang po ito and may mga management po tayong ibibigay dyan. So, naintindihan ko po yung takot and naintindihan ko rin po yung pangamba. Pero tandaan natin na kapag hindi natin tinutuloy yung chemo and radiation therapy, mas mapanganib po yung risk and mas pangit po yung magiging outcome.
Ayun nga, iniiyak ko eh. Gusto ko magpasaya ng tao kasi yun ang aim ko. Sabi ko magpapagaling ako. Hindi pwede akong mawala.
Again, ang nasopharyngeal carcinoma or NPC, nakukuha po yan sa lifestyle, viral infection, pwede pong genetics, pwedeng mamana, o kaya naman sa mga kinakain natin, specifically kung malakas tayo mag-processed food, hotdog, longganisa, lahat po ng mga nakapakete. Sa mga viral infection, sa pagkabata, pwede natin yan makuha or pwede po yan mapasa sa family tree or sa genetics natin.
Also, kung malakas po tayong manigarilyo and uminom ng alak, kasi po ang yosi, yung usok po niyan, lahat po ng dinadaanan ng usok na yan, sa loob ng katawan natin, sa lalamunan, sa daluyan ng hangin, sa baga, sa ilong, sa may leeg, lahat po ng dinaanan ng usok, pwede po yan magkaroon ng bukol. Again, para po makaiwas, dapat iwasan natin yung mga nagko-cause ng gantong karamdaman. Tigilan ang panigarilyo, damihan po dapat yung pagkain ng gulay tsaka prutas. Kasi sa gulay at prutas may mga tinatawag po yung antioxidants. Yung mga antioxidants, nagpapabuti po yan ng mga cells natin. So instead na magkaroon tayo ng cancer cells, napipigilan po and mas nagiging healthy yung mga cells natin sa katawan. Tanggalin din po or bawasan din po yung pagkain ng mga processed food. Kumpletuhin po lagi ang bakuna and magkaroon po tayo ng regular physical activity at exercise.
Kailangan ko po ng himala. Kailangan ko po ng dasal. Kailangan ko po ng lakas. At sana po makayanan ko ang araw-araw kong buhay sa ngayon.
Okay, so sa mga gusto rin pong tumulong kay Ate Gay, ito po yung bank account number niya. And again, yung revenue po na mapupunta sa video na to, is send po natin yan kay Ate Gay. Again, ang mga cancer po, kung anumang uri ng cancer, alam ko po nakakatakot yan and talaga po nakakapangamba. So, mahirap po yan nakaramdaman. Pero again, basta po magkaroon tayo ng early detection. So, ibig sabihin, madetect po natin agad yung bukol, kung gaano man yan kaliit. Basta mas maaga nating malaman, mas maganda rin po yung outcome ng pasyente. Umiwas din po tayo dun sa mga nagko-cause ng cancer. Of course, alam natin tayo ngayon, malakas yung katawan natin. Pero pag tinuloy-tuloy natin yung mga bawal na mga gawain or yung mga bad lifestyle, pwede po tayo magkaroon ng mga iba't ibang uri ng karamdaman in the future. So sa mga family members po na merong cancer patients, kung tayo po ay may pangamba, may duda sa mga chemo and radiation therapy, dapat po ilapit natin yan sa mga doktor. Kasi po yung mga doctors din po yung makakatulong laban sa mga side effects ng mga gantong treatments. So, diyan ko na po tatapusin ang video na to. Again, kung marami po kayo natutunan, please subscribe to my YouTube channel. And sabay-sabay po natin ipagdasal ang karamdaman ngayon ni Ate Gay.